And guys, may, mga, may nagbabike trick pala dito. So ang gagaling nila guys, lumilipad. So ang ginagawa natin dyan, na-try din natin. Ayun guys, ang gagaling nila. Sino nga guys, sinusubukan natin na magbike trick din. Ayan, kung ano mangyayari sa atin.
Be, dahan-dahan lang. Ayan yung vlogger natin, oh.
<laughs> No, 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 no.
Alright. <laughs> Nalaglag yung vlogger natin, guys. Nalaglag. <laughs> Nalaglag.
Ayan guys, di bali nang huwag mong ano, alahanin yung bike basta hindi ka lang ma ano guys. So na guys, sinubukan natin uli. Ayan. Okay naman. At ito na nga guys sila guys. Gagaling nila guys oh. Lumilipad. Ang bibilis nila guys. Oo. Sa ano pala yun guys, sa Filinvest Alabang. Dito nagtitricks yung mga bikers tulad nila. Thank you guys.